Para sa kapistahan ng ating mahal na patron, San Isidro Labrador.
Woohoo! Ayan, Ma'am Jen, makikita natin ang pag
Happy Fiesta, Pulilan!
Happy Fiesta!
Wow! Viva San Isidro!
Viva!
Viva San Isidro!
It is indeed that all the queens are dancing in the tune of Dancing Queen.
Pasok ng Banda 15 sa pangunguna ng ating ABC Dennis M. Cruz, ang ating Hermano Mayor ngayong taon.
At ngayon, ating matutunghayan ang pagpasok ng ikalimang banda, ang Banda Sais. Viva San Isidro!
Viva San Isidro!
Ang pinagkukunan at kabuhayan ng kanilang pamilya. At isa na dito ang paglilino ng mga imahe. Isa pa sa pinagkukunan ng kabuhayan ng Barangay Lumbac ay ang pagbuo ng lino sa matagal na panahon at gayon din ang fire extinguisher. At isa pa ay ang sa gawing kumbento, hinihiling po na ang pagluhod ng mga kalabaw ay isagawa din po sa tapat ng kumbento. Maraming salamat po. Muli, natutunghayan natin ang pagpasok ng Barangay Float mula Sa Barangay
Lumba!
At ano ang sigaw ng lahat? Viva San Isidro!
Viva San Isidro!
Viva San Isidro! Muli po, hinihiling po sa ating mga pangunguna po ni Ginoong Lino at Ginang Donna Bonoan and family.
Maraming salamat po, Villa Lorenzo Resort, sa pagkisa po sa ating Pistang Bayan kay Tito and Donna Bonoan.
Happy Fiesta po!
Wow!
Viva! San Isidro! Arriba! Pulilan! Woo! Viva! San Isidro! Arriba! Pulilan! Viva! San Isidro! Arriba! Pulilan!
Diretso po tayo.
Dire-diretso po ang lakad. Inaasahan po ang pagluhod ng kalabaw sa tapat ng ating simbahan.
Viva!
Happy Fiesta, sis! Happy Fiesta! Once again, maraming salamat, Lydia Lorenzo, care of Mr. and Mrs. Bonoan. Inaasahan po ang pagluhod ng ating kalabaw sa tapat ng ating simbahan.
And at this fortunate moment, atin naman salubungin ang pag-awit ng ating Kneeling Carabao Festival from Ronnie Rosie.
San Isidro!
Viva San Isidro!
May pinakamaraming medalya sa kasaysayan ng Pilipinas, the Bishop Band, Renan Abigail Benedict.
Viva San Isidro!
At sa pagkakataong ito ay ating muling salubungin ang ating mahal na Pintakasi San Isidro Labrador! Viva San Isidro!
Viva San Isidro!
Muli po, ipinapaalala sa lahat ang mga banal na misa po bukas sa kapistahan ni San Isidro Labrador, alas 5 ng umaga, alas 6. Masusundan po ng 7:30 Mass at 10 a.m. Mass. Ang alas 10 na misa po ay pangungunahan po ng ating mahal na obispo, lubhang kagalang-galang Dennis Villarojo. Ganun din po ang Misa Mayor ay gaganapin bukas, alas 5 po ng hapon. Ito po ay pangungunahan ng ating Kura Paroko at Rektor, Reverend Father Dice Cabral. Pagkatapos po ng alas 5 misa bukas, ay magkakaroon po tayo ng Grand Procession. Muli, inaanyayahan po ang lahat sa kapistahan po ng ating patron San Isidro Labrador na makiisa at dumalo sa ating mga banal na misa. Maraming salamat po. Ayan po ang laksa-laksang paparating ng mga kalabaw dito sa bayan ng Pulilan. Luhod!
Luhod!
Tatay!
Muli, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating magigiting at masisipag na magsasaka. Maraming maraming salamat po. Saludo po kami sa inyo.
Sana matapos natin ang parada, no, ng malinis ang ating kapaligiran. Kung ano yung dinatnan nating linis, sana sa pag-uwi natin mamaya, malinis po natin iiwan ang ating mga pwesto. Ayan po.
Kabayo pa po, ma'am.
Muli ang aming pagsaludo at pagpupugay sa mga magsasaka ng ating bayan. Salamat po sa inyong kasipagan at pagmamahal sa ating kabukiran. Nanay, Viva San Isidro! Amen! Sa kasalukuyan po, ating pong natatanaw muli ang paparating, ang pagdating ng mga kalabaw sa ating pamayanan. Patuloy na nakikiisa ang ating mga magsasaka sa panawagan ng ating bayan para sa kapistahan ng ating mahal na patron San Isidro Labrador.
Magaling kang kupal ka.
Luhod! Ayan, Ma'am Jo, makikita natin ang pagluhod ng kalabaw.
Alright, muli, ang mga kalabaw mula sa kabukiran, sa gawing bukid. Viva San Isidro!
Viva San Isidro!
Maraming salamat muli sa ating mga magsasaka na patuloy na nagmamahal sa ating kabukiran.
Ayan, wala na oh. Oo, oh.
Luhod! Muli pasalamatan natin ang ating mga sponsors na nagtaguyod ng ating Pistang Bayan 2024.
Sa pangunguna po ito ng ating Hermanidad 2024, ang ating Hermano Mayor 2024, Ginagalang Dennis M. Cruz, katuwang si Ginagalang Reynaldo Clemente Jr., kasama ang apat nating SBPCs mula sa Longos, Casabuana, Cutco at Pantao.
Dito, ma'am. Luluhin yan dito. Bulo eh. Kulay puti yung kalabaw eh.
Muli po, inaanyayahan po ang lahat sa mga schedule po ng banal na misa bukas, May 15, araw po ng kapistahan ng ating mahal na patrong San Isidro Labrador.
Pagod na, pagod na oh.
Muli, maraming maraming salamat po sa ating magigiting at masisipag na magsasaka. Taos puso po ang aming pasasalamat.
Salamat.
Saludo po kami sa inyo.
At ano ang aabangan natin mamayang gabi, Sir Ace?
Ma'am Joanna, ito yung pinagtagpo pero hindi itinadhana.
Ayan, iniimbitahan po namin kayo lahat na makiisa sa gawain natin mamayang gabi po. Anong oras po ito, sir?
Sa ganap na alas 8 ng gabi, makakasama natin ang Dahiwan.
Alright, so welcome na welcome po tayo sa gawain mamayang gabi. Ganap na ika-8 ng gabi.
Muli, maraming maraming salamat sa ating Hermano Mayor, ABC Dennis M. Cruz.
Pasasalamat at pagpupugay sa lahat ng mga magsasaka sa ating bayan. Happy Fiesta po! Viva San Isidro!
Pasok kayo, baka magas kayo ng kalabaw. Huwag kayo tatawid.
Muli, maraming salamat sa ating Philippine National Police sa Pulilan, sa ating BFP, at syempre sa ating membro.
Magaling kang kupal ka.
Muli, maraming salamat sa lahat ng nakaisa sa Pistang Bayan 2024.
Maraming salamat din po sa Civil Registry Office at sa Tagapagkwento Film Production.
Pagpupugay at pasasalamat sa lahat ng magsasaka ng ating bayan. Viva San Isidro!
Maraming salamat po din po, iginagalang Peter John P. Donation. Maraming maraming salamat po sa suporta po na ibinigay niyo po para po sa ating Kneeling Carabao sa Pet Alternative Taxidermy Service. Maraming maraming salamat po.
Okay, once again, thank you very much, mga Pulileño. See you again next year.